Wow, mga kamadam and sir, grabe, super sale po talaga dito. Ang dami talaga mga mura dito, mga kamadam and sir. Hi, mga madam and sir, this is Madam Aray Aray. Samahan niyo ko sa labas.
Diyos ko, grabe guys, sobrang init talaga. Summer na dito sa Saudi Arabia.
Ito pala, mga kamadam and sir, ang labas ng hotel kung saan ako nagche-check-in. Sana all. Huy, si Madam, tingnan mga kamadam and sir, namula-mula pa, sana all namula. At syempre, mga kamadam and sir, dito na pala tayo ngayon sa Bolt. Kung tinatawag dyan sa Pilipinas ay Uber. Nag-Uber po ako at ito yung lokal na driver, mga kamadam and sir. Ayan. So andito tayo, nagmuni-muni tayo sa loob ng sasakyan. Hindi alam ng driver. Charo at huy, nagpapa-cute. Hindi naman cute. Ayan pala, mga kamadam and sir, dadala ko syempre yung aking card. At syempre natulog muna tayo dahil medyo malayo ang ating bibiyahin. Ayan, mga kamadam and sir, ang labas ng aking tinitirhan kung saan ako ngayon, di ba, mga kamadam and sir, kung nakita ninyo, sobrang init po talaga sa labas. Nako, Diyos ko po. Nakita nyo ba, mga kamadam and sir, yung building na yan? Yan building, mga kamadam and sir, syempre lagayan ng tubig. Huy, andito na tayo ngayon kung saan po tayo mamimili. Ang pag-alam po dito, mga madam and sir, ay ang dami pong mga Pilipino pumupunta dito para mamili. Kasi nga bagsak presyo dito yung iba. Ayan, si madam, tingnan nyo, mga madam and sir. Oy, charot! Yung iba kasi ito, mga kamadam and sir, pumunta talaga dito yung mga Pilipino kasi nga dito sila bumibili ng mga ibang papadala nila sa Pilipinas, pabagahe pala. Huy! Andito na nga pala tayo sa loob, mga kamadam and sir. Kung nakita nyo, di ba, ang daming mga paninda, ang daming mga iba't ibang makikita natin.
Sana all na lang talaga, mga kamadam and sir, ang mura talaga ng mga bilihin dito. Alam niyo ba, mga kamadam and sir, 5 riyal lang po yan dito. Ayan, kung nakikita ninyo. And 50 pesos naman sa Pilipinas. Lahat ng mga nakikita niyo dyan, mga kamadam and sir, 50 pesos lang yan.
Oh, di ba, mga kamadam and sir, ang mura, sobra talaga, pwede pang bagahe. Sana all, may pang bagahe. Kaya mga kababayan ko, nandito po ngayon sa Saudi Arabia, kung saan man kayo, dito na tayo mamili dahil super sale po sila. Sana all, uy! Di ba, mga kamadam and sir, ang dami talaga. Pwedeng pang dekorasyon ng bahay, pwede pang bisita, or pwede kahit anong mga okasyon na panggamit dito, mga kamadam and sir. Charot! Sana all! O di ba, mga kamadam and sir, mga mura lang yan. 50 pesos na yan sa Pilipinas. Lahat mo nang nakikita nyo dyan, mga kamadam and sir, ay 50 pesos lang yan. Alam nyo, mga kamadam and sir, dyan din ako bumili ng mga Zonrox pang laba-laba ko. Oy, sana all. O di ba nakita yung mga kamadam and sir ang price? Tag 5 riyal lang po yan dito po sa abroad.
Talagang malula ka talaga, mga kamadam and sir. At talagang mapabili ka talaga kapag ikaw ay pumasok dito, mga kamadam and sir. Imagine, 50 pesos lang sa Pilipinas. And then, magaan lang sa bulsa dahil 5 riyal lang po sa Pilipinas lahat ng mga nakikita nyo dyan. Like yung mga face mask, yung mga gloves.
Basta, mga madam and sir, wala na akong masabi dahil lahat andito na. Lahat ng mga gusto nyong bilhin andito na. Katulad ng mga pinapakita ko sa inyo ay napakamura lang. Lahat ay 50 pesos lang sa Pilipinas and 5 riyal naman dito, mga kamadam and sir.
Ang sadya ko pala ito, mga kamadam Insar, is bibili ako ng gloves. O, di ba? Kasi nga mag-ihaw-ihaw kami. Sa tuwing gumagala kami, mga kamadam Insar, nakita yung mga Nutella, mga tsokolata dyan, mga chocolate. Di ba, mga kamadam Insar, ang mura-mura lang yan. Ayan si Madam, di ba? Nalula kung anong gusto niyang bilhin dahil napakamura lang talaga. Ang sarap magpabagahe dito, mga kamadam Insar, parang may balak akong magpabalikbayan box sa aking mga followers. Kaya subukan natin, mga kamadam Insar. So sana ma-appreciate po natin kung anong mga dumarating po sa buhay natin ng mga blessings, mga kamadam Insar. So nakita yung mga chocolate na yan. Ang mumura lang, mga kamadam Insar, mga original chocolate po yan. Tingnan mo si Madam, di ba? Anong nangyari sa kanya? Hindi niya alam kung ano ang pipiliin niya dahil sa sobrang mura, sa sobrang dami, hindi niya alam kung ano ang dapat bilhin niya. Sana all magpabagahe sa Pilipinas. Charot lang. Opo, magpabagahe po ako sa mga aking mga followers. Ayan, para makatikim naman ng chocolate galing dito sa Saudi Arabia. At syempre, mamahagi tayo ng blessings kung anong meron tayo, mga kamadam Insar, dahil talagang ang gaan sa feeling na makapagbigay ka sa inyong kapwa at makapagpasaya ka, di ba, mga kamadam Insar? Tingnan mo si Madam, mga kamadam Insar, hindi niya na talaga alam kung anong dapat niyang gawin, kung anong dapat niyang bilhin para dalhin sa kanyang room at kain-kainin habang nanood ng movies. Charot! Syempre, mga kamadam Insar, kailangan din tayong bumili ng mga pagkain para habang nanood tayo ng movie sa TV na ating paborito, para hindi tayo maboring, kailangan bibili tayo ng ating swak na swak talaga na ating kakainin habang tayo ay nanonood ng ating pinakapaboritong movie. At hindi ko pa nga alam kung anong talagang bibilhin ko dyan eh, kasi sobrang lula ko talaga at nakakita nga ako ng coffee mate. At syempre, titingnan ko muna ang expiration, kung expired ba o hindi, kung kailan ma-expire o hindi. 'Di ba? Ayan si Madam, 'di ba? Nag-ikot-ikot pa siya at titingnan niya talaga kung ano ang dapat niyang bilhin. Charot, sana all! Kaya mga kamadam Insar, abangan po ang ating pabalikbayan box dahil magpa-unlimited chocolate tayo. 'Di ba sinabi ko na yan kanina? Charot, gusto ko lang talagang paulit-ulit dahil ang ganda talaga kasi talaga magbigay talaga dito, mga kamadam Insar. Ang ganda talaga dito bumili para mamigay talaga, mga kamadam Insar. Excited talaga ako kung excited kayo. Kung nakita yung mga kamadam Insar, di ba? Ang dami talagang mabibili. Tingnan mo, merong mga Pringles at iba pang mga product na andyan, mga kamadam Insar. At meron pa akong nakita dito eh sa Pilipinas ay yung peanuts dyan, di ba, mga kamadam Insar? 5.75 lang po yan, 50 pesos po yan sa Pilipinas. At left and right po yung mga chocolate, mga kamadam Insar, mga legitimate, mga original po talaga mga produkto ni mga kamadam Insar. Talagang mura lang yan, mga kamadam Insar, dahil nagbagsak presyo sila dito, di ba? Ayan na nga, mga kamadam Insar, dito na tayo ngayon sa counter upang magbayad na. At ito pala yung mga pinapamili natin, mga kamadam Insar. Ito yung dalhin ko sa room para kain-kainin natin, kain-kainin ko habang nanood ako ng TV o kaya nag-edit-edit, nag-edit ating mga video, etc. Di ba, mga kamadam Insar, di ba? Ayan, bumili ako ng coffee mate at iba pa talaga, mga kamadam Insar. Ang dami ko talaga mga binibili. At disclaimer na po, mga kamadam Insar, bago po ako nag-video dyan, nagpaalam po ako sa cashier dahil alam mo, kamadam Insar, bawal talaga mag-video ng ganyan. Pero pumayag naman siya, kaya go for the go talaga, mga kamadam Insar. Di ba nakita ninyo, meron ako mga Pringles dyan, mga chocolate, at si madam, di ba, tingnan niyo, parang tumboy-tumboy na, char, charot lang.
<laughs> Ang dami kong pinabili talaga, mga kamadam Insar, talaga malula talaga ako dyan. At syempre, mga kamadam Insar, hindi ko na maubos yan ng isang linggo. Dapat isang buwan talaga, di ba, mga kamadam Insar? O di ba, nakasimangot pa siya dyan. Bakit, magkano ba ang bill mo? Charot lang. <laughs> Nakasimangot ako dyan, mga kamadam Insar, kasi nga, ano tawag yan, hindi ko nakita yung dapat kong bilhin na paborito ko. Charot lang, di ba, mga kamadam Insar? Ganon.
Uy, parang naubos na yata ang pera ko dyan kasi nga parang na-short ako ng konti ng very light. Char lang. Wala pala akong barya dyan. Kaya ang sabi niya, kung meron ba akong barya, sabi ko, wala akong barya dyan, madam. Ang sabi niya, o sige, okay lang, maghanap ako ng paraan. Kahit inutusan niya yung bagger, yung mga taga balot-balot. Ayan, kaya dire-diretso na yung pagbayad natin, mga kamadam Insar. Ang saya talaga sa feeling talaga pag ganito na grocery ka sa sarili mo dahil marami kang mabibili at marami kang makakain ulit sa iyong room, di ba, mga kamadam Insar? Bonggang-bongga.
Huy, ang dami kong mga gloves. Syempre, mga kamadam Insar, dito na ito sa labas. Ayan po ang labas talaga ng Saudi Arabia. Napakainit talaga, kaya si Madam kumain ng ice cream talaga ng bonggang-bongga dahil nainitan siya na kahit may ice cream naman sa bahay niya. Bumili talaga siya ng ice cream at ayan, nilasam-lasam at nilasap-lasap ang ice cream talaga, mga kamadam Insar. Alam niyo ba, ang sarap ng ice cream na yan dahil meron siyang pagkahalo na Bavarian, chocolate at saka may peanut. Hindi ko talaga maintindihan talaga ang lasa pero ang sarap talaga. At syempre, nagpa-cute ako sa Saudi dahil ang gwapo-gwapo ng driver na yan, di ba? Syempre, mga kamadam Insar, andito na, ayan yung mga pinamili natin. Back to hotel na naman tayo. Andito na si Madam. Ayun, papasok na sa elevator at ayan pala yung reception natin, mga kamadam Insar, di ba? Ang ganda.
Diyos ko, te, pagdating sa elevator, ganyan talaga ang amoy na naamoy ko. Kaya ang mukha ko ganyan talaga.
And finally nga, nandito na tayo sa room at inaaris na natin ating mga pinamili. Ayan, mga kamadam Insar, ang dami kong pinamili, mga Oreo, mga chocolate, mga Nutella, at iba pa. At meron pa doon sa ref, at meron pa doon sa labasan, di ba? Nagkalat yung mga pinamili ko dyan, mga kamadam Insar. Yan lang muna ang aking ipapakita ko sa inyo na ina-arrange ko dahil hindi ko maisa-isa talaga. Charot, char, sana all. Ay, yung mga Pringles, mga kamadam Insar, na gustong-gusto ko talaga at paborito ko talaga. Kaya habang nanood ako ng TV, yan talaga ang una-una kong kinakain talaga kasi nga meron akong paborito kasing movie dito na paulit-ulit na lang. At syempre kapag lumabas yun talagang nagpo-focus talaga ako doon dahil talagang gusto ko talaga yun. At syempre, mga kamadam Insar, hindi natin makalimutan yung Nutella. Ang sarap ng Nutella talaga, mga kamadam Insar, dahil original talaga ang Nutella nila dito. Puro chocolate talaga. Char, sana all. At meron din tayong mga produkto ng Pilipinas like yung mga Lucky Me, yung nakasupot yan, mga kamadam Insar. At meron din akong mga gloves dyan kasi nga syempre kapag andito si Jowa kasi, mga kamadam Insar, pupunta kami ng dagat at mag-ihaw-ihaw kami. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat!